Hindi nila alam radioactive tayong mga Pinoy. Charot. <laughs> Kung may katotohanan man to, sana sa susunod na gagawa sila ng mekos-mekos, <laughs> meron akong description sa kanya pero ayaw ko nang sabihin, baka mapaimburnal ako. <laughs> Hello, pasalamat ka hindi ka nakasama sa aksidente. Sarap mo batuhin ng durian, <laughs> day. Hey Philippines! Hello world! Mabuhay and welcome back to my channel. Bago tayo rumatsada, gusto ko pasalamatan ang mga nag-subscribe dito sa aking channel. This added extra joy to my day. Thank you so much po. So, ano na? Ang hirap ba mag-move on? Kahit ako, hindi ako maka-get over <laughs> sa nangyari kay Ahtisa. Lalo na ngayon maraming nagsilabasan ng mga issues sa Miss Cosmo. Nakibalita ako kahapon, nanood ako ng replay sa live ni Adam Hinato, kay Doc Zed at Parade of Beauty. Kasi pageant media sila doon. Andun sila mismo sa event. At parang nakaramdam sila na may something. <laughs> As the pageant competition goes to ahead, parang anything could go south for Ahtisa. Parang na-pick up nila ang cue from a cameraman na may biglang changes na mangyayari before announcing the top 5. Parang they knew that Ahtisa is part of the top 5. Pero parang may conspirational eme-eme behind the scenes. At tinimbrihan nila ang cameraman. Upon hearing this, ang reaction ko rin parang, what the heck? <laughs> Ililigwak pala nila ang Philippines, di pa nila trinabaho ng malinis. Susme. <laughs> Don't do this in front of the Filipino people because we are sensible. Hindi nila alam radioactive tayong mga Pinoy. Charot. <laughs> Kung may katotohanan man to, sana sa susunod na gagawa sila ng mekos-mekos, they should keep it under wraps. Yung malinis ang pagkatrabaho. Kagigil, no? Kung totoo man ang duda nila, parang pinamumukha pala sa atin na ito, ilalaglag namin kayo.
Disclaimer lang guys ha, comment at reaction ko lang to sa live nila at walang proof kung totoo ang kanilang duda. Duda lang yon na pwedeng namali sila sa kanilang kutob. Alright? Klaro yan. Sabi ko may part 2, di ba? <laughs> Kung pointless man sa inyo ang rantings ko dahil tapos na ang Miss Cosmo, eh, pagbigyan nyo na ako. Promise, hindi ko na sila papansinin. Nag-unfollow na rin ako sa kanilang pageant pages sa Facebook at Instagram. Tapos yung ano nila, depensa nila na dahil daw na-miss out ng ibang candidates, kasama na si Ahtisa sa kanilang ano ba yun, summit conversation. Kaya wala daw silang score. Susme. <laughs> They shifted the blame on the girls when in fact, kasalanan nila kung bakit napilayan ang mga delegates nila. Wala daw medics doon, mga staffs lang. Pasalamat sila, di sila na demanda. Kaya siguro nag-withdraw sina Miss Colombia at Miss US Virgin Islands because they knew their absence could affect their performances negatively. Parang nakita siguro nila na, oh, there will be a ghost of a chance that we're not going to make it to the final cut. So, better left the competition. Si Ahtisa, pwede naman sana siya mag-decide na i-discontinue ang candidacy niya. But we are who we are. Hindi dahil sa parang greedy tayo ipanalo ang Miss Cosmo Crown. Pero ano ba ang sense ng sinasabi nating we are resilient people? What Ahtisa did is one layer of it. Plus, she did it for love. Alam ni Ahtisa na maraming nakasuporta sa kanya, kaya kahit may sprain, lumaban talaga siya. I don't think she was thinking about herself despite of her injury.
She did it for her fans. Big congratulations pa rin kay Ahtisa. Para sa atin, siya ang winner natin. Alam nyo, nakakatuwa na bet din ng mga Vietnamese na manalo si Ahtisa. Nakita ko sa Instagram eh, kinurahan, ano ba yun? <laughs> Kinurunahan pa siya ng Mikimoto crown ng kanyang mga Vietnamese fans. Kaya tanggap ko na pinasok si Miss Vietnam sa top 5 kahit pa na hindi siya dapat nandun. Pero ang stupid baler natin, ewan ko guys. <laughs> Meron akong description sa kanya pero ayaw ko nang sabihin, baka mapaimbornal ako. <laughs> Basta medyo mabigat ang impression ko sa kanya and I was right. I'll tell you why. Napanood ko ang interview ni Adam sa kanya bago pa yung finale. Ewan ko, hindi ko siya talaga feel. Nasabi ko na sa previous vlog ko na hindi ko talaga siya bet. By the thing of my intuition, parang naramdaman ko may something sa babae ito na hindi ko magustuhan. Now, lumabas na ang kulay niya. Alam niyo naman kung anong pinagsasabi niya sa press con after clinching the Miss Cosmo crown. How dare she is to say that her fellow candidates were just making an excuse and evasive in participating the summit conversation. Hello, pasalamat ka hindi ka nakasama sa aksidente. Sarap mo batuhin ng durian, <laughs> day. Charot lang. Pero di ba, insensitive. Beauty queen ka. There is always better words to say. Kita nyo na, yan ang intuition ko sa kanya. Beneath that sparkling veneer is a monster of, sabi nga nila sa comments section, impacta. <laughs> Natawa ako dun. Okay na sana eh. Medyo nagsisink in na sa akin na siya ang winner, gusto siya ng org. Let's accept it. Unwittingly, she's snapping at us. Dinagdagan pa niya ang galit ng mga Filipino. <laughs> Kakaloka siya. Ayan ha, nag-unfollow na rin ako sa Miss Cosmo. Ayaw ko na sila pag-usapan sa susunod. Update na lang tayo kay CJ Opiaza sa MGI. Ano ba yung mga latest ganaps?
Napasama si CJ sa dinner night at nakabati na rin si Uncle Nawat sa Philippines. Okay, warm up pa lang yan. We'll see. Excited ako sa maging galawan ni CJ. I want to be part of her MGI journey as a fan. I'm doing this because of my admiration and support for CJ. And I am as well ready to embrace the socks. <laughs> Oy, alam nyo, nag-usap kami sa WhatsApp ng bading na Thai na nakilala ko sa Irish Pub concert. Sabi niya, in person, humble at mabait daw talaga si Nawat. Biniro ko nga siya eh. Sabi ko, eh, bakit ayaw niya panalunin ang Philippines? Tas tumawa kami. Sabi niya lang, you know, he's a different person when he's handling his pageant. <laughs> Of course, I know. <laughs> I just asked to see his reaction lang. I am inviting him to have a staycation here in our house. Sabi ko, manood kami ng MGI, pero he's not yet sure if he could able to drive from Berlin going to our town. Kung makabisita siya dito, mag-live reaction kami para masaya. Naloka ako sa bakla <laughs> na yon. Kasi tinanong ko siya eh, where do you stay here if you're going outside Berlin, kako? Sabi, you know what? I stay in Nangfa house, but I sleep with her husband, Mario. <laughs> Ang tawa ko. Tawanan kami. Parang Pinoy bading din siya pag nagbiro. Okay, patuloy na tayo sa MGI. I've heard, no, that MGI will no longer hold its pageant in the host country, Cambodia. According to the official statement of MGI Instagram account, ito, share natin. So ngayon, lipad sila sa Thailand. Balik tayo kay CJ. What's good about CJ is she's proactive in posting and updating us how she's been doing. Officially sashed na siya.
Hindi pa full bloom ang mga eksena kasi nagkasabay-sabay ang mga pageant. So may divided attention ang pageantry community. Pero makalipas ang ilang araw, maramdaman na rin natin ang MGI fever. So far, ang nakita kong strong candidates ay sina Miss Dominican Republic and Miss Spain. Pre-arrival pa lang, napansin ko na sila. Ang ganda ni Miss Spain, no? Facial beauty aspect, lusaw si CJ dito. Pero malalaman natin kung kaya niya si CJ sa rampahan. Then, meron akong napansin kay CJ. Akala ko ako <laughs> lang, pero may nabasa akong comment na pareho kami ng observation. We are not a downer, okay? But truth to tell. CJ needs, <laughs> I'm looking for the right words to say. Okay, she should consider to upscale her fashion statements. Yung mga outfit niya, it weighs her pageant personality down. Mukhang dito tagilid si CJ. Yung suot niya sa kanyang flight, hindi ko bet. Basta yung choices niya sa damit, hindi ganon ka-stylish. Sana maayos to ni CJ. Kasi a rampadora like her should wear something good and defines who she is. Si CJ pa naman pinaghalong fiery and playful. Parang rich bida na kontrabida lady boss. So, kailangan looking chic at hindi frumpy. Kasi pag hindi appealing ang fashion statement niya, yun ang mapapansin sa kanya at hindi yung pagiging rampadora niya. Ewan ko lang <laughs> guys, baka naman mali lang ako, no? Maybe it's a tactic na low-key muna sa pasabog si CJ para humupa ang inggit nila sa Pilipinas. <laughs> Anyway, CJ knows best. I trust the way she fends off herself. Mabait naman si CJ and she's willing to listen to her fans.
Again, no, we are not aiming for the first golden crown. No more expectations and no need to explain further. Let's give CJ a lift para enjoyable ang MGI experience niya at gaganahan pa siya rumampa. Our support is enough and to see CJ's spectacular performances. Yun lang. Alright mga guys, I gotta go. Thank you so much for watching and I will see you soon. Keep safe. Chusi, babush!